And guys, lilinisan po natin yung guys. So, nakit guys. O, oh, diba? mikos mikos na po ni Insan. Ayan na Insan. Mikos mikos na Insan. Ayan. Mikos mikos na po ni Insan. Mga ay. Ayan, ayan. Ayan na. May nakita na po ako. Ayan. Ang laki laki na po. May nakita na po ako. Ang laki. Ayan Insan. Mikos mikos na eh, ganyan. Sobra na yan. Sobra na yan. Sobra na yan Insan. Sobra na yan. Napakasubra na yun, napakagaling talaga ni Insan Oo, oh. ayan Insan, minikus, minikus talaga ni Insan Napakabango talaga ni Insan, napakabango Ang bango-bango talaga Insan, minikus, minikus talaga, minikus, minikus Ayan, napakabango po mga Insan Ayan, tapos namin guys, pagkain ko mga Insan Napakabango po umaya sa pagkain. Ayan. Napakabango po. mikus mikos ulit si Insan. Ayan na. Minikos-mikos na ni Insan ulit. Ayan. Hanggang dulo, hanggang ilalim. May nakita na po si Insan sa ilalim. Ayan na. Ayan na, Insan. Kunin mo na, Insan. At mo na yan, Insan. Insan. Ayan na, Insan. Ayan na, Insan. Ayan na. minikos mikus na po ni Insan. Ayan na, ayan na, Hanggang ilalim yan. minikos na po ni Insan. Ayan. Ayan. Nakita na po ni insan ang ano. Ayan, insan. Ayan. Minikos-mikos po ni insan. Tapos, inamoy amoy po ni insan. Hmm, ang bango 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 -bang -bang. Inamoy pa ni insan. Ayan na insan. At binuhutan po ni insan ng tubig. Ayan. O, ayan na insan. Ayan na po, insan. Ayan. Napakalinis na po, insan. O, oh, napakalinis na po. Ayan, insan. oh insan. Napakalinis na po. May ganyan pa ba kayo, insan? Napakalinis na po niya, insan. Malinis na po siya. oh. o oh, di ba mga insan? Na, na minikus, mikus na po ni insan. Minikus, mikus, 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 <laughs> mikus.